Natapos ang ating last chapter sa Sakamoto Days, kung saan hinarap ni Shishiba sina Kumanomi at Haruma. Si Gako at Nagumo naman ay nagumpisa ng maglaban, at sa puntong mawawasak na ni Gako ang sandata ni Nagumo, ay may biglang bumaon na hindi nakikitang sandata sa kanyang katawan. Ngayon, atin nang simulang talakayin ang susunod na chapter ng Sakamoto Days, at ito ay ang chapter one hundred fifty-two at one hundred fifty-three. Nagsimula ang chapter, kung saan matapos umatake ni Nagumo ay sinabi nito na pasensya na. Hindi ko inisip na matatalo kita sa suntukan, kaya nandaya ako ng kaunti. Ang problema, isang beses lang ito gumagana, dahil nadudungisan ito ng dugo. Sinambit ni Gako sa kanyang isipan, na isang transparent na salamin. Hindi, ito ay ceramic, ngayong mas maigi ko na itong nakita, hindi ito ganap na hindi nakikita. Nilito niya ako gamit ang lahat ng mag-agarang teknik ng pagbabago ng kanyang sandata. Ang taong ito ay tuso. Si Gako ay labis na nasasaktan sa kanyang natamong pinsala at ito ay napaluhod, habang sinaad ni Nagumo na hindi ka tatagal kung hindi mo ipapagamot ang sugat na yan. Sinabi ni Gako na hindi, okay lang ako. Sinambit ni Gako sa kanyang sarili na hindi lang pala yung matandang may katana ang karapat-dapat na harapin. Sinaad ni Nagumo na susuko ka na ba? Hindi ka naman mukhang ganon. Sinabi ni Gako na mas ginaganahan ako kapag may time limit. Ngayon, papasok na tayo sa mabilisang pagpatay. Pagkatapos magsalita ni Gako ay agad niyang sinugod si Nagumo, kung saan nagawa niyang tamaan ito ng isang suntok. Si Nagumo ay lumipad ng napakabilis, at ito ay tumama at pumasok sa loob ng isang sasakyan. Agad naman siyang sinundan ni Gako, kung saan sinira niya ang bubong ng kotse upang makapasok sa loob. Si Nagumo ay nagtatago sa upuan habang ito ay sunod-sunod na nagpapakawala ng atake, gamit ang kanyang espada na nagagawa namang iwasan ni Gako. Bigla namang iniharap ni Gako ang kanyang sandata sa likod ng kotse, at pagkatapos ay pinasabog niya ito upang tumakbo ang kanilang sasakyan, at ito ay nagtungo palabas ng palapag. Si Nagumo ay lumabas ng sasakyan, habang sinundan siya ni Gako at ginamit ang kanyang sandata, upang atakihin ito sa ere. Sinubukang pigilin ni Nagumo ang atake ni Gako, ngunit ang kanyang armas ay bumigay at tuluyan na itong nasira. Si Nagumo ay mabilis na bumagsak pa ibaba ng exhibit, ngunit agad naman siyang bumangon at kinuha ang natirang bahagi ng kanyang sandata. Pagkatapos makatayo ni Nagumo ay muli siyang inatake ni Gako, ngunit hindi ito nagpatalo at inatake niya rin ito. Ang mga dugo ng magkatunggali ay labis na umaapaw sa kanilang katawan habang tinitigan nila ang isa't isa.
Inilipat naman ang scene sa second floor, kung saan sina Mister Sakamoto at Toramaru ay tumatakbo. Sinabi ni Toramaru na ano ang mga ingay na yun. Sigurado ako na nandito na si Slur at ang grupo niya. Anong gagawin ko? Ang hirap ng sitwasyon na to. Ang grupo naman ni Shin ay nakawala na sa pagkakatali at nakasalubong nila si Mister Sakamoto. Sinambit ni Shin na buti naman ay okay ka, Mister Sakamoto, habang sinaad ng ating bida na pasensya na kung ngayon lang ako dumating. Nasaan si Amane? Sinabi ni Shin na nagkahiwalay kami, habang sinambit ni Mister Sakamoto na ganun ba? Sabihin mo sa akin kung ano ang nangyayari. Sinaad ni Shin na tila inatake ni Slur at ang grupo niya ang exhibit gamit ang helicopter. Ang pagtatangkang suicide bombing ni Mafuyo ay isang panlilinlang lang. Sinabi ni Sakamoto na dahil nandyan na ang mga kalaban, ang pangunahing layunin ng J A A ay alisin sila. Malaki ang posibilidad ng mga hindi inaasahang pinsala. Sinambit ni Shin na Seba, ikaw ang magbukas ng mga pasukan at mag-evacuate ng mga sibilyan at si Mafuyo. Sinaad ni Natsuki na oo, gagawin ko, habang sinabi ni Mafuyo na paano kayo. Dapat sumama na kayo sa amin. Sinabi ni Sakamoto na kami na ang haharap sa mga kalaban hanggang mailigtas nyo ang lahat. Sinambit ni Natsuki na sige, mag-ingat kayo. Sina Shin at Mister Sakamoto ay nagsimula ng kumilos, habang sinaad ni Shin na ayon kay Mafuyo, kasama si X, limang senior leaders sila, at lahat sila ay mga batikang mandirigma. Sinabi ni Mister Sakamoto na marahil ay napatumba na ng order ang ilan sa kanila ngayon. Alam ko ang antas ng kakayahan ng order. Kakailanganin ng maraming tao para matalo sila sa isang laban. Sinambit ni Shin na oo. Tapos nandyan ka din, Mister Sakamoto. Bigla namang tumigil sa pagtakbo si Mister Sakamoto habang naguluhan si Shin. Silang dalawa ay nagulat nang makita nila ang katawan ni Nagumo na nakahandusay at may mga sandata na nakasaksak sa kanyang katawan. Si Nagumo ay wala ng malay at tila ito ay nawawala na ng buhay. Sina Shin at Mister Sakamoto ay nilapitan ang katawan nito at hindi sila makapaniwala sa kinahinatnan ni Nagumo. Inilipat naman ang scene kay Gako kung saan ito ay naglalakad at ang kanyang suot ay puno ng dugo. May kumausap naman sa kanya at sinabi na bihira kitang makita ng ganito kagrabe ang pinsala. Ang nagsalita ay si Slur, kung saan nakatayo ito sa harap ng isang painting habang tinatitigan si Gako. Sinambit pa ni Slur na kaya mo pa bang lumaban, Gako? Sila ay naglakad at nagtungo sa isang hagdan papunta sa pinakaibaba ng gusali. Sinaad ni Slur, nakahanga-hanga, Gako. Napatay mo si Nagumo. Isa siya sa dalawang pinakamagaling na mandirigma ng order. Hindi ko siya gusto mula pa nung estudyante pa kami. Salamat at binawasan mo ang mga kalaban natin. Sinabi ni Gako na oo, medyo malakas nga siya. Hindi inasahan ni Slur ang sinabi ni Gako tungkol kay Nagumo at sinambit na nagulat ako.
Bihira kang magpahalaga sa lakas ng kalaban. Sinaad ni Gako na ganun ba? Wala lang akong interes sa mga laro na natalo ko na. Sinabi ni Slur na hindi pa natin natalo ang laro na to. Ang huling boss ay nandyan pa sa pinakaibaba. Ibinalik ang scene kina Mister Sakamoto kung saan labis silang nabahala sa nangyari kay Nagumo. Sinambit ni Shin na hindi ko kayang maniwala na ginawa nila ito kay Nagumo. Pinakiramdaman naman ni Mister Sakamoto ang katawan ni Nagumo at sinaad sa kanyang sarili na halos wala na pero tumitibok pa rin ang kanyang puso. Bigla namang binali ni Mister Sakamoto ang hawak nitong ballpen habang tinanong ni Shin na Mister Sakamoto, ano ang gagawin mo? Isinaksak ni Mister Sakamoto ang ballpen sa katawan ni Nagumo na ikinagulat ni Shin, habang sinasabi ni Mister Sakamoto na pag-aalis ng likido sa dibdib, kailangan mailabas ang dugo sa kanyang dibdib. Ikaw Shin, siguraduhin mong maayos ang daanan ng hangin ni Nagumo nang hindi tinatanggal ang mga patalim, at itali ito gamit ang tela para manatili sa ayos. Ako na ang bahala sa puso niya. Habang pilit na pinapalakas ni Mister Sakamoto ang pagtibok ng puso ni Nagumo, ay sinambit ni Shin sa kanyang sarili na mukhang hindi na siya makakaligtas. Si Mister Sakamoto ay patuloy na binubuhay si Nagumo habang sinasabi nito sa kanyang isipan na mamamatay ka na rin ba, Nagumo? Naalala ni Sakamoto si Rion at ang kanyang guro na namayapa na at sinaad pa nito sa kanyang sarili na bakit, bakit nandito pa rin ako sa mundo at nananatiling nabubuhay. Bigla namang dumating si Kashima at sinaad na anong ginagawa mo, Sakamoto. Nagulat si Mister Sakamoto at Shin sa pagdating nito, habang sinabi pa ni Kashima na nakita ko si Master X at ang grupo niya na inaatake ang museo sa T V. Anong nangyayari? Nasaan si Master X? Tinanong ni Shin na paano ka nakapasok dito, habang sinambit ni Kashima na binuksan ni Seba ang entrance. Sinaad ni Mister Sakamoto na Kashima, tulungan mo kami dito. Kailangan natin siyang iligtas. Hindi na kaya ng aking kakayahan na sagipin siya. Sinabi ni Kashima na hindi ba siya miyembro ng order? Bakit ko siya tutulungan? Nagtagpo lang pansamantala ang mga interes natin. Hindi ibig sabihin nun na kaibigan kita. Napaisip naman si Shin at sinambit sa kanyang sarili na ano kaya ang gagawin ni Nagumo sa ganitong sitwasyon. Sinaad ni Shin na tama siya, sobrang taas ng hinihingi natin. Mag-isa na lang natin itong ayusin, Mister Sakamoto. Tayo ay mga hangal na akalain na kaibigan natin siya. Bigla namang pinagpawisan si Kashima, at parang ito ay nakokonsensya. Sinabi ni Kashima na siguro makakatulong ako ng kaunti. Grabe, ang gulo ng pagkakabenda sa sugatang ito. Tinanong ni Shin na magiging okay pa ba siya habang sinambit ni Kashima na nagkaroon siya ng matinding mga sugat at nawala ng maraming dugo.
Dala ko ang pinakabago kong life-saving device, pero hindi pa ito nasusubukan, kaya hindi ko masisiguro. May napansin namang kakaiba si Kashima sa kamay ni Nagumo at sinaad sa kanyang isipan na ang peklat na to. Inilipat naman ang scene sa pinakamalalim na level ng museo, ang Special Collection Area. Tinitignan ni Asaki ang isang painting at ito ay napabuntong hininga. Sinabi nito na nakakabagot din ang lugar na to. Sawa na akong tumingin sa mga sining. Sinambit ng tagapamahala na labis akong humihingi ng paumanhin, isang napakahalagang painting yan. Pakiusap, huwag mong hawakan yan gamit lang ang iyong kamay. Nasa likod naman si Muto at ito ay kinakabahan habang sinasabi sa kanyang isipan na bakit ang tagal dumating ni X at ng kanyang mga kasama. Kailangan ko pa bang maghintay kay X? Kung patayin ko na lang ang chairman ng mag-isa. May kaguluhan na nangyayari sa itaas at wala namang nagbabantay sa mga kamera. Bigla naman kinausap ni Asaki si Muto at sinambit na nga pala, Muto. Kailan darating ang mga kaibigan mo? Nagulat si Muto sa sinabi sa kanya ni Asaki at sinaad sa kanyang isipan na alam niya. Alam niyang isa akong tagamasid. Paano niya nalaman at saan ako nagkulang? Papatayin na nila ako ngayon. Patuloy namang nagsalita si Asaki at sinabi na maikli ang mga hakbang mo at madalas kang pumikit, mga palatandaan ng stress. Karaniwan din itong mga indikasyon ng takot. May nag-utos sa'yo na ihiwalay ako, hindi ba? Bigla namang nagpakita si Slur at Gako kung nasaan ang chairman ng J A E na ikinagulat ni Asaki. Sinambit ni Asaki na Uzuki. Nakakagulat na makita ka. Anong ginagawa mo dito? Kayo pala ang nasa likod ng lahat ng ingay sa taas. Sinaad ni Slur na nandito ako para patayin ka, Asaki. Panahon na para tapusin ang mga paghihirap na dulot mo mula pa noong Alkmaar. Sinabi ni Asaki na pero bago ang lahat, wala ka bang gustong sabihin sa akin? Naisip mo ba kung gaano karaming alalahanin ang idinulot mo sa akin, bigla ka kasing nawala? Sinambit ni Slur na Asaki, ang lahat tungkol sa'yo ay karumaldumal. Pagkatapos magsalita ni Slur ay pinindot niya ang hawak nitong remote. Bigla namang lumalaki ang mukha ni Muto, at ito ay labis na naguguluhan at natatakot. Ang katawan at ang ulo ni Muto ay biglang sumabog, at dahil ang chairman ng J A E na si Asaki ay nasa kanyang tabi ay nadamay. Muli namang ibinalik ang scene sa grupo ni Mister Sakamoto, kung saan tinanong ni Shin na anong problema, Kashima. Pinagmamasdan ni Kashima ang katawan ni Nagumo, at ito ay labis na pinagpapawisan, habang napansin ni Shin na ang mga tato sa katawan nito ay unti-unting nawawala. Sinabihan ni Shin si Kashima na itigil mo ang pagbabalik ng kanyang buhay. Hindi naman pinakinggan ni Kashima si Shin, at pagkatapos ay biglang nagbago ang kulay ng buhok ni Nagumo. Ang katawan na nasa kanilang harapan ay nagbago, at ito pala ay si Gako. Ginamit ni Nagumo ang kanyang kakayahan upang baguhin ang itsura nito, at magmukhang siya ang natalo sa kanilang laban.
Ibinalik naman ang scene sa underground, kung saan hindi nagtamo ng kahit anong pinsala ang chairman ng J A E na si Asaki. Labis na nagulat ang tagapamahala sa nangyari, at hindi ito makapaniwala na hindi man lang nasugatan si Asaki. Sinabi naman ni Slur sa kanyang isipan na hindi na nakakagulat. Hindi ko inasahan na magiging ganoon kadali siyang patayin. Sinambit ni Slur na ikaw na ang bahala, Gako, habang agad namang sumunod ito sa kanya. Sa puntong kikilos at tatapusin na ni Gako ang chairman, ay biglang nagbago ang kanyang itsura at siya pala ay si Nagumo. Isinaksak ni Nagumo ang hawak nitong patalim sa dibdib ni Slur, at nang tignan niya kung sino ito ay labis siyang nagulat. Hindi inasahan ni Slur na ang kanyang kasama pala ay si Nagumo, habang napagtanto naman ni Mister Sakamoto na hindi pa patay ang kanyang kaibigan. Dito na natatapos ang chapter one hundred fifty-two and one hundred fifty-three ng Sakamoto Days. Paki-like and follow naman po ng ating Facebook page, nasa description po yung link. Muli huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe sa ating channel. Salamat!